Wow, ihaw-ihaw. Favorite ko to ah. Ah, pabili po.
Ano yon?
Meron po kayong isaw?
Isaw, yes. Meron siyempre. Nakita mo, ihawan to.
Ay, sorry po.
Siyempre may isaw.
<laughs> Ganitong isaw mo?
I isaw.
Bakit ganyan? Bakit sa taas lang nakakulot? Tapos pagdating dito sa parting baba, straight na.
Ah,
Anong klaseng isaw yan?
ay, um, mabala magtuhog niyan, ateng.
Ganon?
Okay na yan, yung din ang lasa niyan. Huwag kang mag-alala.
Eh, magkano to?
Ah, fifty na lang.
Ano? Ganito kapayat na isaw, fifty pesos. Ano ba yan?
Ay, hala, ay, huwag ka na kumain.
Eh, favorite ko to.
O, ano? O, kakain ka pa?
O sige na nga.
Magugutom ka.
Ay, isa muna. Mabilis lang ba yung lutuin?
Ay, yes, iinitin ko lang yan. At yan ay naluto ko na kanina, madali lang.
O sige nga, isa lang. Titikman ko. Ano ba yan?
Mm.
Grabe naman yung isaw na yun.
Mm. Oh, okay na yan.
Ay, ang bilis.
O, di ba sabi ko, initin ko lang yan.
Sakto-sakto. Gutom na ako.
Mm. Tikman mo, masarap yan.
Matikman. Peh! Bakit ganun? Parang hindi okay ang pagkakaluto mo, te.
Bakit?
Bakit ganun? Bakit parang lasang dumi pa rin?
Anong dumi?
Tikman mo.
Ako naglinis yan, masarap yan.
Tikman mo, tikman mo. Bakit ganun ang lasa niyan?
Ah, natitikman ko pa.
Tikman mo. <laughs> Isusoli ko yan sa'yo.
Mm.
Yung mahal-mahal ng benta mo, ganyan ang lasa. Lasang dumi.
Mm. Mm.
Ano?
Mm. <laughs> Lasang dumi nga.
Ano?
Ayan na.
Ay, parang okay ang Adidas mo, ah.
Oh. Mm.
Hmm. Ano yan? Bakit, bakit ganito yung amoy na... Bakit ganito yung Adidas mo?
Bakit? Ano na naman?
Bakit ganun parang may amoy?
Anong amoy?
Para, parang amoy alipunga. Ano ba naman yan? Bakit ganyan?
Ah, aba ate, magtaka ka.
Oh.
Siyempre paa yan, amoy alipunga.
Ano ba naman?
Magtaka ka kung amoy putok yan, di naman yan kilikili.
Oh, Diyos ko.
Meron ako ditong type A, type O, ito rare, type A B.
Ano? Oh. Ah. Ano yan? Ano yan? Bakit may mga choices pa yung mga dugo nyo? Ano, bakit ganyan?
Aba siyempre ang manok na may, may mga type din ng dugo.
Diyos ko, may ganun pala. Siya, sige, sige.
Oo.
Tatlo na yan. Pakilagay na dito. Pakisama na.
Lahat na to.
Oo.
Ay, sige, sige, sige. Ah, favorite mo pala ang dugo?
Pakisama na. Oo, favorite ko talaga yan.
Ah, ah, lamok yarn?
Ano?
Ah, oh, oh, wala, wala. Ah, sabi ko, ah, meron pa ba?
Ah, ano pala? Ah, meron kayong hotdog?
Hotdog?
Hmm.
Yes, tama. Ay, sakto. May isa pa kang hotdog dito.
O sige, yan na. Kunin ko na yan.
Mm, ayan. Oh.
O siya, sige.
Oh, isa ha.
Baka may issue rin yung hotdog mo na yan, ah.
Mm. Oh, wala. Masarap yan.
Ay, siya nga pala, pakiluto na at saka babalikan ko na lang.
Oh. Oh. Uy. Uy, si Jowa.
Oh, hello, ante. Ay, unahin ko na sana yung ano yung hotdog.
Ah, ah, wala ka bang ibang lakad?
Medyo gutom na kasi ako. Yun na lang, pakiuna na, please. Ay, hindi na, pakiuna na ng hotdog.
Ay, eh.
Papalaman ko dito sa Monay. Sige na.
Dog. Ah, sigurado ka?
Oo, bilisan mo.
Mm, mm.
Mamaya ako nakakainin yung iba sa bahay. Huh? Ano yan?
Eto ateng.
Ano nangyari? Sabi ko, wag mo susunugin. Toasted yarn?
Ah, parang uling ate. <chuckles>